Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang natagpuan na isang batong may patag na ibabaw kung saan ay may mga nakaukit na marka. Ayon sa kanya ay may nakaukit dito na B F F R A ninety-nine at meron itong kasamang isang arrow sign. Dahil sa walang ideya si ka-T H kung paano basahin ang naturang marka na ito, ay dito niya naisipan na kuhanan ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na kuha ni ka-T H sa nakaukit na markang kanyang natuklasan. Sobrang napakalapit ng kanyang pagkakakuha sa larawang ito, pero masasabi ko naman na ang paraan ng pagkakaukit ng mga ito ay walang dudang man-made o gawa ng tao. Meron siyang ikalawang larawan dito para ipakita ang itsura ng lugar kung saan niya nadatnan ang naturang marka na ito. At base sa larawang ito ay isa itong lumang sapa. Pagdating sa mga lugar na may sapa o lumang sapa ay mataas talaga ang posibilidad na maibinaon dito ang mga sundalong Hapon. Ang aking pagbasa. Base sa aking sariling pagbasa sa kahulugan ng mga nakaukit na marka sa ibabaw ng naturang bato na ito, ay isa itong palatandaan na nagbibigay ng direksyon. Isa itong direksyon patungo sa isang kasunod na marka. Sundan at tahakin lamang natin kung saan nakaturo ang nakaukit na arrow sign hanggang sa ating marating ang kasunod na marka. Ayon dito sa marka ay medyo malayo ito kung saan ay meron tayong madadaanan na dalawang malalaking puno bago natin marating ang kasunod na marka. Ang masasabi ko kay ka-T H. Kung saan nakaturo ang ulo ng nakaukit na arrow sign ay yan ang direksyon na siyang iyong tatahakin. Ang pinakapalatandaan mo na iyong narating ang tamang lugar ay kung nadaanan mo ang dalawang malalaki at matandang puno. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.